Diyan ang favorite niyang pag-inuman. Dito tayo ngayon sa pastulan ng aking kalabaw. Kumakain pa. Painumin ko muna siya ng tubig. Pagkatapos, isilong ko doon sa hindi siya mainitan. Kasi pag dito, baka mainitan mamaya, malakas yung init, malakas yung araw, mabilad. Ilagay ko siya sa lilim kasi aakyat ako mamaya doon sa ano, sa bundok. Walang magsilong pag mamaya pa, kaya ngayon pa lang lipat ko na. Iinom muna siya ng tubig, nauuhaw. Lalakad lang yan papunta doon sa pag-inuman ng tubig. Oo. Para pag nakainom na, silong na natin. Dalawang beses kasi ito pinapainom ko ng tubig tong kalabaw ko. Painumin ko sa umaga. Pagkatapos, painumin ko rin sa hapon bago ipastol ulit. Diba? Sige, inom. Para di ka mauhaw mamaya. Ayan. Inom, inom lang, inom, inom. Nauuhaw. Hanap siya ng ano. Yan. Diyan ang favorite niyang pag-inuman. Oh, yan oh. Dito ko tinali oh. Di mainitan mamayang tanghali. Ito. Dito ko nilagay. Mamayang hapon na naman at saka ko na naman siya ipastol. Pagbaba ko galing doon sa bundok. Ilipat doon sa madamo, maraming makain na damo. Kain ng kain para mabusog. Eh.